Gidaro sa dump truck ang usa ka motorsiklo samtang nagsubay sa National Highway sa U S M Avenue, Bonifacio Street, Kabacan, Cotabato. Sa kuha sa C C T V, makita nga nagsunod sa likod ang dump truck sa nag-una nga motorsiklo. Padulong sa susamang direksyon ang duha ka sakyanan dihang kalit nga mi-overtake ug milahos ang motorsiklo sa lane kung asa ang dump truck. Hinay-hinay lang nga nagmaneho ang driver sa motorsiklo nga giilang si Bomboro Talusan Sultan, taga Pagagawan, Maguindanao, atubangan sa truck. Apan wala siya makita sa driver sa truck nga si Nino Cabusas Dimasuhid, taga Calinan, Davao City. Hinungdan nga nabanggaan kini ug dayong nalatayan nga miresulta sa iyang hinanaling kamatayon. Gidala dayon sa kustodiya sa mga pulis ang duha ka nalambigit nga sakyanan, ingon man ang driver sa truck. Sa susamang adlaw, gihimo ang pag-areglo sa panghitabo sa Kabacan Municipal Police Station kauban ang pamilya sa biktima ug mga opisyal sa barangay.
Nagminor siya kaya inabot siya ng dump truck.
Ah.
Blind spot kasi siya.
Blind spot, blind spot kasi siya pumasok.
Blind. Pumasok.
Oo. Kung sana nagtuloy-tuloy lang siya, nag-alanganin din siya kasi kasi parang pero nakalampas na kasi yung ano eh, yung
Oo, hindi.
Motor.
Max, yung motor na pinalampas ng dump truck.
Ah.
Nag
Kasamtangang giproseso na ang pagpagawas sa driver sa truck. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.